Gisuspensyon ang face-to-face -face, nga klase sa Dakbayan sa subo, gumikan sana sinati nga daotang panahon mugna sa bagyong Crisig. Samtang 23 usab ka mga pampublikong tunghaan sa Lerwigan ang misuspensyo sa ilang klase. Ani ang report. Samtang gisuspenso usab ang klase sa Mandawes City. Apan diha na sa eskwelahan ang sagad sa mga estudyante dihang napagawas ang deklarasyon. Maul puliki ang maginikanan sa pag-pick up sa ilang mga anak. May ubang naka sa nauhing suspension. Apan nalipay na lang sabang ubang mga ginikanan nga makuha na ang ilang mga anak o galing mungil at pa ang panahon karong adlawa. Okay. Pero na nandiyan sa Ganiha, Ganyan abot-abot eh pero karoon na nakuha na may ganyan kayo kamatar ako. Karoon uh -huh. pa man po sila nag-shot nga. O no, dahil na pagsod na mo, waman sila mag-ingon. Uh -huh. So karoon pa maging nakakubawa nga na suspendi oi okay ra ka mam ma atleast na suspend pod oh at uh, is okay uh, makuha na namong batig sa school uh, okay sa kayo ngayong hapon pauwan naman ni eh. uh, uh, pagtuan ako na okay ba ug ka nang walaay klase mo no? tingali report ko to okay dalan sa bi hmm. kung walaay klase nangayog ayog dispensa si mayor nistor archibal nga uwhina nga napahibao ang suspension sa face to face nga klase sa matunghaan nagpaabot lang siya sa rekomendasyon sa CCDRA remote in una na kining nadesisyonan unta kagabi apan gipadaplin dihang nag-ayo ang panahon. Aron makasiguro sa kaluwa sa matinunan, gidayon ang suspension sa physical nga klase pasado alas 8 ganyang buntag nga gipaagi sa social media page sa mayor o ubang media outlet. Sorry kayo kung medyo na late but we have some you know protocols nga himuon kay pagkagabi man gud atong gideclare declare nga walay klase, di ba mm -hmm. but Pagkahuman, nilinaw kayo. Daghan mo gutag i-consider. No, daghan sa tag i-consider. Ang pag-decide mga dili sa yon. Kinahanglan nga so taon o sa ang each and every barangay diri sa atong dakbayan. Sa pangutana, kung hangtod ganos ang suspension sa face-to-face -face classes, mag-agad sa weather monitoring apan ipahibahaw kini ug sayo sa dili pa makahinayak ug adto sa matuhaan ang mga bata possible tomorrow but ang uh, ako lang ang gibutang until, further notice pa. Kaya inarang-arang naman sa no karon. Basis sa forecast in weather, especially sa in-house weather specialist sa CCD Aranimo, posibleng masinati ug magadawa ang nasinating kakusog nga uwan kagahapong adlawa. Samtang 23 ka mga public school sa Lalawigan Sugbo ang misuspenso silang klase karong adlawa tungod sa dotang panahon. 24 oras usab nga alerto ang PDRRMO alang sa pagtubag sa epekto sa daotang panahon. Nakasinati kahapong adlaw ang pagbaha o pagdahili sa yuta ang kalungsuran sa lalawigan. 23 LGUs at and 3 cities. So three cities and 20 L, uh, municipalities declared a cancellation of classes. Nico Sereno. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.